Sa cool water, like that. Yan ang magandang mag-swimming, ganyan.
Oh, maganda yung pulse. Maganda pulse water.
Yeah. Tapat ko lang.
Tapat mo lang.
Uh, wish ko daw yun, eh, hindi mo na, hindi mo naman daw matupad eh.
Hindi mo na matupad.
<laughs> Sabi ni Fish. Tukuntog sa yun na sa hagdan.
Mm-mm.
Kaya ayoko, hindi nyo, hindi nga ako humakbang eh.
Oo. Ayan mga kababayan, kaya ikot-ikot namin dito kung saan may part o kaya sa Dolomite Beach, hindi ko alam, somewhere.
Sa akin nagpaparamdam. At tumili, nakatanungan.
Bahala na kung saan para hindi uh, nag-iinit si ate kasi sa init ng panahon.
Galit na galit.
No? Saan mo gusto mamasyal, te?
Ha?
Saan mo gusto pumasyal?
Ah, basta yung cool, yung makaka-relax ng damdamin, yung hindi mawala yung natatanggal ang puso ko.
Cool. Nakaka-relax. Oo.
Yung puson ko, tinanggal yun, sinaksak ba naman maigi? Bay, lahian ako ng lahian. Yun na yun, sinaksak sa puso. Hello.
Tinaktakan ng tornilyo.
Ah, si Michael V yun. May tunay, may peke, may gumaya kasi kay Michael V.
Ay, Michael ba yun? Pinakain sa aso.
Yun ang mali. Pati yung kabaong binenta, hype na Michael V yun.
Oo.
Para lang maging tutor na dancing.
Kaya naalala ko yung kanta niya eh.
Zumba. Ay, ka. Diyos ko, nandito din.
Sinaktan mo ng martilyo.
Nandito din si Michael V.
Ay?
Sa Makati.
Ah, nasa Makati?
Oh, masyado lang daw Makati <laughs> kapitbahay. Kaya, ayun, na-tutoran, na nag-coffee-coffee.
Oo.
Alam mo, meron kasi talagang ganyan.
Ay, si Alan Kay.
Sa alan, ay, visit kayo, wag mo na ipaalala, may utang. Wag na, ayaw ko na maalala, ni demonyo. Dalawa, may,
Ano bang ginawa sa'yo ni Alan Kay? Loko pala yun ah.
may utang si Sir Alan yun, niloko kami, oy.
Oo.
Diyos ko, ang alam na alam ko na, hindi man talaga pa kami nang, hindi man talaga nagbabalat kayo pa si Jonathan, hindi ko pa nahuhuli eh.
Oo. Oo.
Si Ed, ganun din, hindi rin nagbabalat kayo.
Oo.
Abe, si Mercado, hindi rin din naman.
Oo.
Ang ipinagtataka ko, paano naghanap yung mga ganyan. Tapos pagtingin ko, sabi, magkita kami sa Camellia.
Oo.
Bibigay daw yung aking sahod na kulang na isang libo.
Mm.
Pumunta raw ako sa Camilla. Sa dami ng Camilla sa Damakmak.
Oo. Ay, hindi mo alam kung saan yung kamilya eh.
Saan napunta tuloy?
Buong Pilipinas, ang daming kamilya.
Ay, Camellia naman yung... Camellia naman talaga din yung pinuntahan ko.
Oo.
Tama naman yung ano ko.
Oo.
Inikot-ikot.
Ko si Sir Alan.
Mm.
Tapos ako, nahilo-hilo ako, papunta ako simenteryo. Ano ba to kamilya na to? Kaba, simenteryo?
Ah, ah, eh, yung sinabing Camilla, maripandinig, cemetery pala.
Kamilya talaga nakalagay. Sabi ko, kunin lang ako ng katulong.
Oo.
Kunin ako ng katulong nila.
Oo.
Sus, Ginoo.
Na.
Wa, hindi na naibigay. Na, papalamon, pa, pa, pipahin pa ako ng mga panikyan sa damakmak na aso naman. Nagkalapulin pa ako.
Oo, ay mahirap yun.
Ginoo, wala akong kwarta.
Kaya ngayon magre-relax tayo, punta tayo sa dalampasigan ng uh, Dolomite Beach.
Kaya doon ko nalaman. Tapos kaya ko nalaman na si Sir Alan nagbabalat kayo.
Oo.
Sus, Ginoo.
Di.
Marami rin ako nasita sa Arab Simon.
Oo.
Doon ko nakita yung cobra na nagiging tao.
Oo.
Na ang bibiktima.
Kaya ngayon, kaya ngayon mag Oo.
Ang doon sa kisame, nagpalit sila kasi ng ano eh, ng ilaw.
Kaya ngayon punta tayo sa gilid ng dagat, no?
Nahalata ko, sawa na.
Para mawala para mawala yung mga problema natin.
Lalaki. Lalaking bakla.
Pasin Hindi, punta na lang tayo sa dagat.
Pinatuktok ko
Tapos lakad-lakad tayo sa gilid.
sa playhouse.
Oo, tapos uh, syempre hampas-hampasin tayo ng simoy ng hangin.
<laughs> Ako?
Oo. Tapos uh, hahampasin tayo ng umahalimuyak na alon.
Wow!
<laughs>
<laughs>
Pwede ba yun, Rob? Holding hands?
Alam ko mag-asawa na nga.
Oo.
Ako nalulungkot.
O mag-aasawa ka na, oh.
Eh siya, ang mag-aasawa din ako.
Ay, si Kuya Rob? Akala ko ikaw.
Ito eh, ayoko nga mag-asawa. Nabilyon na taon na. No?
<laughs> Ayaw mo na mag-asawa. Bakit?
Ayun.
Nadala ka na ba?
Ay, naku, hindi lang dalang-dala. Dugo-dugo pa yung talampakan. Butas-butas pa.
Ah, kawawa.
Nako.
Na ay Ginoo.
Lahat-lahat na. Nabutas-butas lahat ng suotan ko.
Bakit?
Ah, basta yun na yun. No, ah.
Hmm, paano nila binutas-butas yan?
Natural. Binutas-butas yung damit ko. Nakahon nila. Pag sinabi mo, bigyan niyo ko ng tela, may karay mo sinulid ako.
Oh, hindi.
Ang ibigay sa akin, butas-butas talaga.
Ah, ah para patahi sa'yo.
Oh, nung magbinalikan ako ng magandang tela, nagtahi-tahi ako na demonyo.
No.
Sus, nainggit sila nung sinuot ko na.
Oh.
Pinaganda ko ang tela.
Oo.
Ay, ewan ko sa kanila ni Buwang. Pati nung binakal kong ukayugan na limang piso kapangit-pangit na pinaganda ko ulit.
Pilahin mo pagbakal, day. Pilahin.
Ginanuhan ko ng, ano, ng blade para gumanda.
Oo.
Ninagaw pa rin ano. Pwede ba mabinti na binti piso? Ano na ako ni damit? Ay!
Ay, giatay.
Ano kayo? Suko. Ay, ayoko na paganda. Bahala kayo. Magkamalas na ka. Hindi na nanakawon. Ay.
Pero ilan ang anak mo, ate? Isang babae, isang lalaki?
Anim.
Anim?
Ano mga anak ko?
Ah. Asawa, ilan?
Natural, obvious ba? Yan, hindi.
Anim din.
Eh, ayaw na ako bitawan eh.
Oo.
Ano, ayaw ko mag-asawa, nahabol-habol. Maintindihan niyo, yun ang advice ko sa aking pangyayari na ano.
Rob, kinikilig ka na naman, Rob eh. Sabihin mo sa akin ng totoo. Sino mas matimbang sa puso mo?
Ang daming kontra sa pagmamahalan din. Ay, nako, suko.
Shoutout sa'yo, Andrea.
Pag di ka pa buntis, pero pagka buntis ka na, wow! Hiya naman ako sa magulang ng lalakso.
So, ayan mga kababayan, abangan nyo na lang po kung saan kami mapadpad, kung saan kami dadalhin ng aming uh, maginoong piloto.
Sasakyan.
Ha?
Saan magandang sasakyan?
Kasi hindi nagsasalita si Kuya Rizky. Kuya Rizky, how are you today?
Lamang. Pero, is stupid sasakyan.
Fine. Okay. Wag na titingin kasi nagda-drive. Mahirap na. So, see you mga kababayan. Abangan nyo kung saan kami mapadpad.
Chunky!
Chunky!
Ramen!
Yeah!
<laughs> And Yakult every day.
Yakult every day para okay.
Yeah! Para umokay ang Excel at sperm cell.
Ch- Yeah! <laughs>
<laughs> Yay! Okay.
Sige, un gusto mo una pa ba?
Yeah.
Oh, sige. Very good.
Okay.
Ayan mga kababayan. Masyal-masyal kami dito sa gilid ng dagat. Dito, saan ba daan? Dito? Tara, dito tayo, te.
Maraming namimingwit, no? Gusto mong ano, milk tea? Milk tea ka?
Yung gano'n, oh.
Ha?
Wait.
Oo.
Mango.
Mango shake?
Yeah.
Sige, kung anong gusto mo, ayan, oh.
O kaya yung anong tawag nun? May, magri ba yun?
Milk tea tayo, Mon?
Hindi, megri, eh, ano ba yun?
Tara, pasok tayo dyan.
Yun, yun, yung basong gano'n gusto ko.
Mango.
Island Cove. Nanghuli ka na, nagbayad, entrance ka pa, nag-swimming ka pa, nanghuli, ano yung magbayad ka pa ng kilo ni bangus.
Hindi ko alam ano sa kanya. Ayun, Milky Melon.
Pagbigat pa, patay ka, over ano ka, over a kilo. Alaala ko yun eh.
Milky Melon na rin sa akin. Mukhang masarap eh.
Buy two, one eighty-nine.
Ha?
Buy two plus one. Ah, one lang naman.
Init doon, dapat Zumba with swim. Para kakaiba, di ba? Swim, swim. Para yung paa, galaw. <laughs> Para matuto.